Samantala, sa pamamagitan na rin ng pagtutulungan ng law enforcement agencies at iba pang concerned government agencies, pangkalahatang naging mapayapa ang pagdaraos ng twenty twenty-five midterm elections. Si Ryan Lesigues sa Sentro ng Balita, live.
Naomi, bukod nga doon sa pagtutulungan ng iba't ibang law enforcement agencies, ay pinasalamatan din ng Philippine National Police ang pakikipagtulungan ng publiko na naging daan para maging matagumpay ang Hatol ng Bayan twenty twenty-five. Ang P N P nanindigan na isolated case lamang yung mga nangyaring insidente sa kasagsagan ng botohan kahapon. Mariing nanindigan ng Philippine National Police o P N P na payapa sa kabuuan ng Hatol ng Bayan twenty twenty-five. Ito'y kahit pa may mga naitalang pamamaril, ambush at iba pang kalintulad na insidente sa kasagsagan ng botohan kahapon. Ayon kay Chief P I O Police Colonel Randolph Tuaño na ito ay dahil sa pagtutulungan ng P N P, COMELEC at iba pang ahensya ng pamahalaan para matiyak na magiging maayos at mapayapa ang May midterm elections.
By order of the President Ferdinand R. Marcos Junior, to ensure a clean, honest, and peaceful elections, the Philippine National Police reports that the twenty twenty-five national and local elections, the electoral process was generally peaceful, secure, and orderly nationwide.
Naomi, ayon pa nga kay Tuaño na mas mapayapa or mas payapa ang Hatol ng Bayan twenty twenty-five kung ikukumpara sa mga nagdaang halalan.
Nonetheless, these incidents were isolated, and no failure or postponement of elections was recorded anywhere in the country. Ulitin ko po, no postponement of elections in any part of the country. This marks a complete success in preserving public order and upholding the democratic process.
Batay sa pinakahuling datos ng P N P, tumaas pa ang bilang ng patay matapos ang iba't ibang karahasan kahapon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M. Umakyat na sa lima ang kumpirmadong patay. Dalawa din ang naitalang patay mula sa Negros Island Region, habang tig-isa naman ang naitalang patay mula sa P R O eleven at P R O nine. Kahapon ay kusa nang sumuko ang isa sa tatlong suspect sa pamar- pamamaril sa Silay City, Negros Island Region. Naisa, naisailalim na ito sa inquest proceedings at inihahanda ng mga kasong murder at multiple frustrated homicide laban sa suspect na kinilalang si Barangay Captain Arnie Benedicto. Patuloy namang tinutugis ang dalawang iba pang nakatakas. Bumuo na rin ng S I T G Silay ang P R O N I R para mabilis na maresolba ang kaso. Umakyat naman sa dalawang daan dalawa ang mga naarestong lumabag sa liquor ban. Ang bilang na ito ay mula sa mahigit tatlong libong ikinasang operasyon ng Philippine National Police. Naomi, bagamat uh, patapos na yung uh, halalan or hatol ng bayan twenty twenty-five, sinabi na ni uh, Colonel Tuaño na mananatiling naka-full alert status ang P N P hanggang sa matapos ang isinasagawang pagbibilang sa mga boto. Naomi.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.